Hello mga Lodi, pagpalang araw sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ah, andito pala tayo ngayon sa aking talungan. Uh, Lodi, yung mga talungan, ah, medyo gumanda-ganda sila. Kasi sa dalawang linggo, kulang tatlong linggo na pag-uulan ni Egay dito sa amin. Ito, ah, gumanda naman yung pamumulaklak niya. Kaso yung mga bunga talaga nalusaw nung umuulan. Ayan. Hanap tayo ng may stem borer dito mga kalo. Ito, ito. Ito Lodi, ah. Ito. May uod kasi to, kaya kailangan nating tanggalin to para hindi na kumalat sa iba. Yan. May uod to. Yan. Yan. Pag itong nalalanta mga Lodi, huwag nyo nang hintayin na duma kumalat pa yung mga uod niya, mga insekto. Yan.
Damo na rin siya kaya kailangan na natin siyang damuhan.
Ah, dito muna tayo mag-focus ng isang araw dito sa talungan, magdamo, tsaka mag-spray din. Ah, total, natapos ko naman na yung gawain natin sa alaga nating mga pugo. Ah, dito naman yung next step natin. Yan. Bali, mabulaklak siya ngayon mga Lodi. Dito. May mga sili din pala tayo dito na pang tinola. Ito na naman yung pangatlo. Ayan. Dami nilang mamunga. Oh, ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Dami. Ayan. Lalong lalo na to. Ayan. Halos inubos na ng kambing yung dahon, pero yung sili, yung bunga niya, ayan, madami pa rin. Ayan. Dami silang mamunga. Ayan. Kailangan lang yung tamang paglalagay ng pataba at saka yung pag-spray sa mga uod. Ayan. Ah, tapos ay, hinog na pala to. Kailangan na siyang pitasin at makapagluto nga ng kaldereta. Ayan. Kakaldereta tayo ng mga laga nating mga pugo. At pakihintay lang sa mga susunod na video kung paano tayo magkaldereta ng mga pugo. At saka dito, balik tayo dito sa talungan. Yan, medyo madamo na talaga mga Lodi. Pero magaganda, mabulaklak siya. Yan, ah, sa mga balak pala magtanim ng talong, ganito yung binhing bilhin nyo. Ah, Calixto F one, mabunga talaga siya at saka mababa. Ayan, mabulaklak siya. Ayan. Ah, kitang-kita naman yung mga bulaklak niya. Ayan. Natago na yung mga tinanim nating mga pechay dito. Ayan. May Ito, ito mga ganito. Yung palanta pa lang tanggalin nyo na mga lodi. Sigurado may, ito yung tinatawag nilang stem borer. May uod kasi ito eh. Yan. Oh. Ayan oh. Mga lodi. Huwag nyong panghinayangan kahit may bulaklak. Ayan. Tanggalin nyo. Ito, ito yung uod niya oh. Oh. Ayan. Kailangan nyo siyang tirisin. Ayan. Ayan. Tapos, tanggalin nyo. Tapos, tapon nyo sa malayo. Baka kasi nakapag-itlog dito yung uod. Tapos, itatapon lang dito sa lupa. Ah, babalik din siya. Ito na pala yung mga tanim nating mga pechay. Ayan. Medyo malago na siya. Pwede na siya sa sardinas para mairaos na naman yung ating ulam sa araw-araw. Ayan. Pang araw-araw. Ayan. Yan lamang po mga lodi. Ah, maraming salamat sa panunood sa hanggang dulo. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang aking notification bell. Thank you. Ingat po tayong lahat.